360 nga eh. Yan. Good morning everyone. Nandito po kami sa Bosay Resort sa Antipolo City. Tara, libutin natin. So ito yung kanilang clubhouse na meron tayo sa Yan. So dahil Year of the Snake ngayong taon, nagkalat sila oh. Yan. So nandito naman kami ngayon sa trademark o yung sikat na sikat sa Bosay Resort, yung kanilang disco pool. Sarado nga lang kasi nag-start sila ng 10 p.m. hanggang 3 a.m. So hindi na namin na-experiencean kasi day tour tayo, pwede na hindi natin ma-avail talaga yan. So ito naman yung kanilang pinakamalaking swimming pool. So open yan mamaya na 9 a.m. hanggang 5 p.m. And then lilinisin ulit nila. Start ulit sila ng 9 p.m. hanggang 5 a.m. Siyempre, hindi mawawala ang recreation. So, meron tayo volleyball and basketball court dito sa Bosay Resort. Picture. Welcome to Egypt. Bosay Resort pala. Ayan, so dahil sikat ang mga Rizal, ito yung mga capsule. Ayan, so marami din tayong capsule design dito sa Bosay Resort.
Morning exercise! So, nandito kami ngayon sa convention hall ng Bosay Resort. So, dito pwede tayo mag-conduct ng mga seminars, events, no? Special events din. So, malaki itong convention hall nila. Good for 250 pax. So, ito naman yung kanilang wave pool. Tawag nilang storm wave. So, isa to sa malaking pool dito sa Bosay Resort. So, nag-ooperate siya ng 9 a.m. to 5 p.m. din. May mga slides, may mga tents din, may mga kubo, sa mga gilid-gilid, tables and chairs na pwedeng tambayan ng mga tropa. Ayan, so nandito tayo sa hotel rooms ng Bosay Resort. Wala, pasukin natin. Silipin natin yung mga rooms nila. Heater. So, ito yung bed. Spacious yung bed. Meron silang coffee table, may TV, syempre may aircon. And then, ito yung lababo, and then yung CR, napakaganda.
Cut direct.
All I dream of is your eyes. All I long for is your touch. And darling, something tells me you're enough.